Good morning, good morning mga kabuks, mga sir. Ayan, Honda Civic one point eight. Share lang po tayo. Ito ang problema. Mayroon pong maingay, kumakaskas. Ito ang problema. Oh. Ang kanyang pulley dito sa may tensioner, maingay. Yan oh. Yan. Isang palatandaan po natin dito kapag ka naikabit pa dun sa makina. Ito. Mapapansin naman natin na nagkakalawang na dito. So, ang ibig sabihin nun, may problema na yung mga bulitas sa loob. Kaya natin natukoy agad kasi nung nakakabit pa, ito lang yung bukod tangi na may mga kalawang mga sir. Kaya hinatulan na natin ng tensioner. Tapos, ito, isa pang problema ng kanyang tensioner. Ayan o. Nagkanda hiwa-hiwalay na itong ano niya. Itong mga guma niya. Ayan. Tapos, kung atin papansinin, ito, tumabingi na to. Ayan. Nakayod na to, tumatama na. Ibig sabihin, mayroon din problema itong pinaka-tensioner niya. Maliban dito sa bearing. Ayan. So, bali, tips lang po ito. Kapag nagpapalit po kayo ng tensioner, nga pala, ang mga tinatanggal dito, yung belt, tsaka itong alternator. Kaya medyo dagdag, uh, dagdag baklasin to, alternator. Tsaka isa pang concern natin dito, ipa-check nyo na din po itong water pump. Ayan o. Kinalawang na, nagsisimula ng kainin ng kalawang itong mga L C niya. Kaya isinabay na po naming palitan to dahil kapag iniikot to, meron na rin konting, konting gaspang. Kaya kapag nagpagawa po kayo ng ganito, mas mainam na ipa-double check po ninyo itong water pump para maisabay na po mga sir sa pagbaklas. Kasi kapag nagpalit po kayo ng belt or itong tensioner, tapos mga ilang buwan lang, linggo or buwan, eh bibigay itong water pump po ninyo. Ganun na naman ang mangyaring baklasan. Kaya madudoble po kayo sa labor. Ayan. Ayan o.
Shinare lang po natin para malaman po ninyo yung mga kasama sa mga babaklasing pyesa dyan. Ayan o. Ayan. Dito po nakatapal yung water pump. Tapos yung tensioner nakaharang dyan sa pinakaharap niya. Dito yung alternator. Kaya medyo madami-dami ang babaklasin dito kapag nagpalit po ng water pump. Yan mga sir.